Hello guys, good morning. For today's video, nandito tayo ngayon sa may resort. Dito lang yan sa may Abuab, Gitnang Bawan 2, San Mateo Rizal, Casa Labrador. Ang kanilang FB page ay Casa Labrador Abuab. Meron kaming team building, mga officers dito sa may Commonwealth, Quezon City. Tayo ay treasurer. Papakita ko sa inyo yung aming venue. Ang rent namin dito is 7,500. Papakita ko sa inyo yung mga kasamang. Ito yung sa labas, parking area nila. Malawak yung parking. Sa may San Mateo Rizal. Yung mga gusto ng private resort para solo nyo, pang-family, pwedeng pang-party, team building, seminar. Ayan, meron siyang dalawang kasamang tent. Ayan yung swimming pool. Day tour kami. Pero pwede rin silang overnight. Yung day tour nila is 8 o'clock ng umaga, 5 o'clock. Solo nyo yung venue. Ayan. Yun, meron dun na merong karaoke bar. 1.5 daw yun. Pero kinuha na rin namin. Ito, dalawa yung tent niyan. Air condition yan. Ang daming double deck. Ilan yan? 2, 4, up and down. Air condition din po yan. Ang sarap. Parang ayoko na lumabas pag nandito ako sa loob.
Pwede bang dito na lang tayo?
<laughs>
Minsan lang makaranas ng aircon.
Aircon din dun, no, sa may videoke bar.
Ang lakas doon.
2, 4, 6, 8, 10, 12. Daming kasya dito. Kahit 50 packs kayo dito, pwede. Doon naman tayo sa kabilang side.
Sa mga lalaki, walang lalaki.
Sarap.
Bihis, bihis.
Ito ang birthday celebrant. Meron kaming may birthday dito.
Hello!
Ba't nilagay talaga yung tsinelas? Ay, may syokoy na pong nauna, lumalangoy. <laughs> Malalim? Ilang feet?
Hanggang bewang lang niya.
O di dito ka, te.
Hanggang bewang lang niya eh.
Ayan, meron ditong table. Pwede kayong kumain. Ala, yung cake natin ay, ayan, meron may birthday.
Dapat itapon na yan. Nilalangaw na.
O nga, te, pasuyo nga, te. Nag-almusal na kami, guys. Ito pa yung isang cottage.
Wala man lang bulaklak.
Isang tent. Ito mga boys naman. Ah, wala siyang double deck. Kutsyon lang. Air condition din yan, guys. Tsaka yung sahig niya, oh. Parang ano siya, carpet na Bermuda. Pwedeng magpaa. Ito yung KTV room nila.
Wow, yan.
It's crazy 'cause it's breaking my heart.
Air condition din yan. Meron din yung CR.
I don't want
Ito yung aming big boss. Big boss boy. Boy Tigasin. Ng Quezon City. <laughs> Ayan, meron ditong ihawan.
Ay, saan mo pumunta si Jimmy?
Oh, di pa kayo mag-iihaw? Meron ditong grilling area. Meron din ditong lababo. Yan, pwede kayong, may CR din yan.
Babaw lang, nak. Hindi ka malulunod. <laughs> Hindi naman siya malamig.
Kaya si ano yun?
Kailan kailan sa
Ay,
Awarded kasi. Problema niya,